Yung grupo po nina Attorney Marichu Lambino nag-issue ng statement. Ang gusto nilang mangyari, pinagbibitiw, pinagre-resign nila sa pwesto itong MTRCB chair na si Lala Sotto Antonio.
Sino?
Bakit sila nananawagan ng pagre-resign ni Lala Sotto? Go ahead, Attorney.
Na dahil po sa ginawa po ng MTRCB na nag-issue po ng order ang MTRCB na sususpindihin daw It's Showtime dahil po dun sa eksena na tumikim ng cake si Vice Ganda at si At si Ayon, <laughs> si Ayon.
Ayon. Ayon.
Una po, ito po ay isang uri ng censorship or panunupil dahil po wala naman pong malaswa or wala naman pong masama doon po sa pagtikim ng cake. Dahil lahat naman po tayo nakikita natin sa TV, sa mga commercials, advertisements, kapag kumakain ng cake or ice cream na masarap, ganyan, na nakikita sa facial expression. Ngunit sa paningin ni Lala, ito raw po ay malaswa, di kanais-nais. At ayon po sa kanya, meron daw pong mga nagreklamo. Ngunit doon po sa kanilang desisyon na inilabas, wala pong nakalagay doon kung sino po yung mga nagreklamo. At wala rin pong kalinawan kung mga totoong tao po ba yung mga nagreklamo. Meron pong karapatan ang sino mang pinapasara na maharap or harapin or makaharap ang mga complainants or nagrereklamo. At ito po ay pinagkait sa ABS-CBN. Pangalawa po, sir, bagamat sinasabi niya na hindi raw po siya bumoto noong nagdesisyon, siya po ay may malalang conflict of interest dahil po yung kanyang tatay ay host at producer, isa sa mga producers ng kabilang programa na katapat ng It's Showtime. Ang ibig sabihin po ng conflict of interest, makikinabang. Makikinabang yung kanyang pamilya or family member sa anumang gawin niya or pahayag niya. Kahit na hindi siya bumoto, ang dami niyang pahayag. At ito po ay nakakaapekto sa pagboboto ng mga kasapi ng board dahil siya ang chairperson, siya yung pumipirma ng mga honorarium, assignments, recommendations, promotions. Meron siyang epekto yung kanyang pahayag sa mga members ng board ng MTRCB. Kung gayon, siya po ay lumabag sa batas. At dahil po dito, sumasang-ayon po ako sa panawagan ng Department of Broadcast Communication ng UP College of Mass Communication sa panawagan nila na magbitiw o mag-resign si Chairperson Lala dahil malala po ang kanyang ginawa na paglabag sa batas sa laban sa conflict of interest. Yung pong kanyang ginawa ay nakikinabang po yung isang family member na yung kanyang tatay na si Tito Sotto. Kaya ito po ay isang paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards para sa mga public officials. Batas po iyon. Para sabihin na meron siyang delikadesa, siya po ay magbitiw.